But in the life of Jesus, it's not that ordinary because people were pressing for Him. And there were a lot of people, groups of people from Galilee and Judea, from Jerusalem, from Idumea, beyond the Jordan, the neighborhood of Tyre and Sidon. And also, siguro ngayon, kung nandito pa si Jesus, no? Yung mga nakikinig sa radyo ngayon at lahat ng mga fans ng Bright FM. But itong ating ebanghelyo ay nagtuturo sa atin ng ginawa ni Jesus so that masundan din natin siya sa ating pananampalataya at we won't miss, no, anything from His teachings that will enable us to have a healing, to practice our faith, no? Magkaroon tayo ng faith, hope, and charity. And above all, we also receive what we are asking for from God. That the people were pressing towards Him. And siguro kung nandun din tayo, we will also press towards Jesus. At siguro ang mga from Pampanga ay magdadala ng kanilang mga sisig o kaya mga kare-kare, no, para mag-catch ng attention ni Jesus. But itong ating tinuturo ng Ebanghelyo ngayon, that in as much as there were many people who were pressing towards Jesus, and tayo yon. Una, Jesus was also protecting himself against the pressing of the crowd. That he also ordered a boat so that an escape boat para sa kanila kung sakali man the crowds will continue to press upon them. And may isang father na nagsasabi, sabi niya, mission boat daw ito. No? Nagsasakay sila sa bangka because the setting of the preaching of Jesus is Galilee and maraming mga bangka doon, no, that they were using for transportation and for fishing. And ginawa din ni Jesus na escape route. No? So with this, malapit na rin tayo sa panahon ng bakasyon, ng summer vacation. No? Kung pupunta kayo sa Visayas o kaya sa Mindanao, <laughs> ay makikita, makakasakay kayo sa bangka. A long time ago when we were going to Manila, ay sasakay ka sa boat at yun, mararanasan mo ang mga alon, kung minsan may bagyo, at pero yung excitement na there is something, a good experience that you can experience while riding the boat. Pero ang ating concern dito, no, sa pag-safety ni Jesus when people were pressing upon him, that we should also take care of the body daw. That sometimes because of so much work, o kaya marami tayong mga alituntunin kung minsan na dapat gampanan din. Minsan na nanineglect na natin ang ating katawan. Hindi tayo makakatulog ng matagal o kaya hindi tayo makakakain on time, no? No, sa gusto natin na fast eating, no? At wala na tayong time para i-treat ang ating katawan o kaya bigyan ng rest, no? But sometimes, kung ito ang nangyayari sa atin, maniningil talaga ang katawan mo. Sabi niya, ang pamangkin ko ay doon sa kanyang nanay na nagkasakit. Sabi niya, "Baliwala ang mga pinaghirapan mo sa iyong buhay kung pag siningil ka na ng iyong katawan at hindi, pag mauubos ang iyong savings at iyong pinaghirapan." So habang maaga pa naman, ay dapat you also to balance between work and rest. And you should also treat your body para magkaroon din ng good health to fulfill your mission in life. So, ayan, ang ibang mga tao nagte-take care sa kanilang sarili, pero kung minsan ay huli na ang lahat para maagapan pa kung ano ang abuse na ginawa natin sa ating katawan. So, the best way is we should also take care of the body para tatagal-tagal pa tayo at marami pa tayong ma-experience sa ating buhay at higit sa lahat, tatagal tayo sa pagsiserve sa Diyos sa ating buhay. Yan naman ang mahalaga, na buhay ka pa at malakas, you are strong, and marami ka pang mission na magagampanan sa iyong buhay. So with this, no, that meron din tayong dapat na escape route sa ating buhay, and that is kung minsan huwag nating i-violate, kundi isakatuparan natin because we should also take care of our body. So that's the first point para sa ating ebanghelyo ngayong umaga na ito. Ang pangalawa is people will keep on pressing God because God has planted in our hearts faith, hope, and love na ang Diyos lamang ay makakatugon nito. So that is why you can see people Whenever they heard or they know that Jesus was coming on their way, na patuloy silang gumagawa ng kanilang, nagpupunta at they were pressing for Jesus so that they will receive healing. That the mere presence siguro that already heals. And pag makita mo pa kaya, no, si Kristo at matouch, no? And siguro yan ang hinahangad ng mga tao sa kanilang buhay. No, at sabi din ni Saint Paul, letter to the Corinthians, God has planted faith, hope, and charity in our life so that we will seek for God in our life. So, yan, siya ang ating hinahangad sa ating buhay na makamtan. Mayroon tayong hope na mayroon tayong faith muna, no, nasa may pananampalataya tayo na ang Diyos ay may magagawa sa atin, at kung hindi man, no, sometimes, sabi nila, it's not so much, faith is not so much about seeking for deliverance in your life. Whether you receive deliverance or not, you will still have faith in your life. And ang pagpapalago ng iyong pananampalataya sa iyong buhay. So prayers, no, nagpapalago ng pananampalataya at ang iyong pagsisilbi sa Diyos and pag-receive ng mga sacraments and communion and time para to meet God, no, in your life. At of course, when we do that, you practice it in your life. Ang pagpapalago ng pananampalataya ay isang tugon natin yan sa Diyos na naghahangad sa atin, sa ating buhay. Tapos yung hope naman, ang people were pressing on Jesus dahil alam nila, no, that there is God who will deliver them, but above all, God who will give them eternal life. So sa ating buhay, may pag-asa ang ating buhay na sa kabila ng ating pagkamakasalanan or our dire situation sa ating buhay, there is still God who will give us eternal life and will bring us to heaven after our journey in this life. Tayo ay tagapagbigay ng pag-asa sa ating mundo na sa kabila ng lahat ng ating nararanasan, there is still something beautiful that we can long and aspire for in our life. And that is our God who can satisfy our longing in this life. So tayo ay tagadala ng pag-asa upang patuloy nating magagampanan at gawin ang ating misyon sa buhay. Of course, charity, ang pagmamahala natin, that is known, that is represented in our service to one another. Ang mga demonyo, alam naman nila yan na na si Kristo ay Diyos at there is God, no? They also believe in God, but they don't have love in their life. Kaya ang tanong nila dito sa ating ebanghelyo, sabi niya, "Ano ba ang gagawin namin sa iyo, no, Son of God? Pakialam namin," no? So with that, no? Pero ang mga tao na may pagmamahal sa kanilang buhay, no? Sabi nila, "Lord, where can we go to? You have the words of eternal life," no? So with this, my dear brothers and sisters, no, ito ang ating mga reflection ngayon para sa ating ebanghelyo upang lumago tayo sa ating relationship with the Lord at siyempre ang pag-protect din natin ang ating sarili upang tayo ay patuloy na makakagawa at makapagsilbi, makagawa ng kalooban ng Diyos at makapagsilbi sa ating buhay that can make our journey in this life, what is important is our journey in this life more meaningful, may saya at tuwa, at higit sa lahat, kasama natin ang Diyos sa ating paglalakbay. May God bless us all.